Kuya, pwedeng makahingi po ng twenty pesos, pambili ko lang ng tubig. Kanina pa kasi ako uhaw na uhaw.
Wala naman po kasi akong trabaho eh.
Kahit magkano lang sana kuya, pambili ko lang ng tubig.
Saan pa kayo galing?
Galing pa po kasi ako sa San Fernando. Eh papunta ako sa Capas. Ang layo-layo po ng Capas dito eh, wala po akong kapera-pera. Pinagas ko kanina sa motor ko dito. Thank you po kuya. Ang bait-bait mo. Akin na talaga ito kuya.
Ay sige, oh. Kawawa ka naman eh.
Oo nga. Kanina pa kasi ako uhaw na uhaw. Tagasan ka ba kuya?
Ha?
Tagasan ka?
Hindi naman ako taga rito.
Hindi ka taga rito?
Alam mo yung banda papuntang Bakaw? Mura, mura yung tubig dun eh. Dala, dalawang piso lang.
Dalawang piso lang yung tubig.
Malamig na oh.
Ah, yung ice water. Saan ka ba umuwi niyan?
Wala, ano na ako, nakikitira lang ako.
Nagkikitira ka sa phase one?
Oh, doon sa phase one.
Nangangalakal ka kuya?
Hindi, wala, hindi naman ako nangangalakal. Ser service ko lang to.
Service mo lang. Saan ka nagtatrabaho kuya?
Wala naman akong hanap buhay eh.
Wala kang hanap buhay. Kawawa ka naman, tapos humingi pa ako ng twenty pesos sa'yo. Ang bait-bait mo kuya, kahit wala kang hanap buhay, kahit ganito lang yung pera mo, binigay pa sa akin, no? Hindi kuya, tatapatan na kita, no? Gumagawa lang talaga ako ng social experiment. Kung sino magbibigay sa akin ng pera, bibigyan ko siya ng pera. Itong twenty pesos mo kuya, papalitan ko na ng mas malaki dito sa twenty pesos na. Dahil napakabuti ng puso mo kuya. Eto kuya, para sa ito. Hindi talaga pinapabigay talaga sa iyo ni Lord yan. Ginamit lang ako ni Lord para sa iyan. Tapos ito twenty pesos na ito kuya, ibabalik ko ulit sa'yo.
Thank you na lang.
Deserve mo talagang magkaroon ng pera kasi napakabuti ng puso mo. Kahit hindi mo man ako kakilala, binigyan pa rin ako. Kahit twenty pesos na lang yung pera mo, binigay mo pa rin sa akin. Asan yung mga anak mo kuya?
Isa lang yung anak ko eh.
Isa lang yung anak mo?
Nagtatrabaho sa Maynila.
Nagtatrabaho sa Manila.
Oh.
Ngayon, sino kasama mo sa bahay ngayon?
Wala, ako lang mag-isa.
Mag-isa mo lang sa bahay, nangungupahan ka dito.
Hindi naman ako nangupahan, nakikitira lang ako.
Nagkikitira ka sa kakilala mo.
Pang Oh.
Ah, wala ka talagang bahay. Matagal ka nang nagkikitira sa kakilala mo.
Oo, oh, matagal lang.
Saan ka papunta niyan kuya?
Bibili akong gamot.
Bibili kang gamot. Bakit may sakit ka, kuya?
Oo.
Ilan taon ka na, kuya?
Ano na ako? sixty-five na ako.
sixty-five years old ka na. Ano bang gamot yung bibili mo pang maintenance?
Hindi, vitamin na.
Vitamin.
At saka gamot lang sa ubo.
Gamot sa ubo. Inuubo ka. O, sakto-sakto, kuya. Nakita kita. Nakita na kasi kita kanina. Doon ka nang galing. Tapos lumabas ka dito. Sabi ng isip ko, yun na lang yung tulungan mo, sabi niya. Yun. Kaya deserve mo talagang magkaroon ng pera, kuya.
Oh.
Masaya ka sa binigay ko?
Thank you na lang. Thank you.
Bili ka na lang ng ano, ng gamot mo, no? Tsaka ng pagkain mo, kuya, no? Tsaka bili ka rin ng bigas para doon sa kung saan ka nakikitira para hindi nakakahiya. Na? Okay, kuya. God bless you po, kuya. Okay, ingat, kuya. Bye-bye. Ayun guys, may natulungan na naman tayo, isang matandang lalaki, sixty-five years old. Ang ginawa ko kanina, kunwari napapainom ako, humingi ako ng pambili ng tubig sa kanya. Sabi ko sa kanya kahit twenty pesos lang kasi uhaw na uhaw na ako. Eh malayo pa yung uuwian ko, sabi ko sa kanya. Nung una sabi niya wala man akong trabaho, sabi niya. Pero nung inulit ko sa kanya, sabi ko, uhaw na uhaw po kasi ako, sabi ko, malayo pa yung pupuntahan ko, sabi ko. Tapos ginawa niya, kumapa siya sa bulsa niya, tsaka nagbilang siya ng twenty pesos. Yun, binigyan niya ako ng twenty pesos. Tapos tinanong ko siya kung anong trabaho niya. Akala ko nga nangangalakal siya. Sabi niya wala daw siyang hanap buhay. Nakikitira lang daw siya dun sa kakilala niya. Napakabuti ng puso ni tatay, no? Nakita nyo naman guys, kahit na yun na lang yung pera niya yata, binigay pa rin sa akin. Tapos tinuruan pala niya ako kung saan nakakabili ng murang tubig. Sabi niya daw doon daw sa may bank house, malapit lang daw dito. Doon ko na lang bumili ng tubig, sabi niya tig dalawang piso lang, malamig pa, sabi niya. Deserve talaga ni tatay na magkaroon talaga ng pera. Para sa kanya talaga yung one thousand na yon. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung natapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.